Hello at welcome pong muli sa aking munting channel, Kwentong Sikat TV. Sa video na ito ay aking ibabahagi ang talambuhay ng ating nag-iisang Da King na si Fernando Poe Jr. o FPJ. Ipinanganak si Fernando Poe Jr. noong ika-20 ng Agosto taong 1939 sa Manila. Ang tunay na pangalan niya ay si Ronald Alan Kelly Poe, pangalawa sa anim na magkakapatid. Ang kanyang mga magulang ay sina Fernando Poe Sr. na dati ring sikat na aktor at director sa pelikula at Elizabeth Gatbonton Kelly, isang mestisa mula sa Candaba, Pampanga. Ang orihinal na apelyido ng pamilya Poe ay Poe, mula sa kanyang lolo na si Lorenzo Poe, na nagmula sa Catalan, Mallorca, isang Spanish region. Ang lolo Lorenzo Poe niya ay piniling manirahan sa Pilipinas para magnegosyo. Noong 1953, natapos ni Poe ang kanyang elementarya sa San Beda College sa Lepanto. Pagkatapos ay nag-aral siya sa San Sebastian College High School. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Mapua Institute of Technology at University of the East at kumuha ng kursong Theater Arts. Ang kanyang mga kapatid ay sina Andy Poe na panganay sa kanila, Freddie Poe, Conrad Poe, half-brother niya na anak ni Patricia Mijares, Elizabeth Poe, Genevieve Poe at Evangeline Poe. Una siyang gumanap bilang Palari sa Anak ni Palari sa ilalim ng Digar Cinema Inc. noong 1955 noong siya ay 16 na taong gulang. Sumali siya sa ilang pelikula kung saan hindi siya ang bida, gaya ng Cimarron ng Everlasting Pictures, Babaeng Mandarambong ng Everlasting Pictures at ang unang Low Waist Gang, lahat noong 1956. Itinatag niya ang FPJ Production noong 1961 at kalaunan ay nag-organisa siya ng iba pang kumpanya ng pelikula gaya ng Delanor, Jafer, at Rosas Productions. Sa halos 5 dekada niya sa industriya, eksaktong 259 na pelikula ang pinagbidahan ni FPJ, na ilan sa mga ito ay idinirek at sinulat niya rin. Kaya naman, hindi katakataka kung bakit siya tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino. Narito ang ilan sa mga nangungunang pelikula ni FPJ na tunay na nagbigay ng pangmatagalang epekto sa mga Pilipino mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Isusumbong Kita sa Tatay Ko, 1999. Agila 1980. Roman Rapido 1983. Isang Bala Ka Lang 1983. Ang Probinsyano 1997. Ang Panday 1980. Batas ng Lansangan 2002. Kahit Konting Pagtingin 1990. Epimaco Velasco 1994. Muslim Magnum 357 1986. Bato sa Buhangin 1976. Partners 2003.
Nagpakasal siya sa aktres na si Susan Roces noong ika-25 ng Disyembre 1968 sa Santuario de San Jose Parish in Green Hills, San Juan at naging ninong at ninang si Ferdinand Marcos at si Imelda Marcos. Si Mary Grace Natividad Sonora Poe ay isang Pilipinong politiko, negosyante, tagapagturo, at pilantropo na nagsisilbing senador mula noong 2013, at ang nag-iisang adopted daughter nila. 2004, inamin ni Poe na mayroon siyang anak sa ibang babae. Si Ron Ian, o Ron Alan ay anak ni Poe kay Anna Marin na isang dating artista. Nang maglaon, ibinalita rin na nagkaroon din siya ng anak sa dating modelong si Rowena Moran at si Lovi Poe ang naging anak nila na naging artista rin. Sinubukan rin ni Da King na pasukin ang mundo ng politika sa ilalim ng Coalition of the United Filipinos, KNP, sa pambansang halalan para sa pagkapangulo ng Pilipinas noong 2004. Ang kanyang naging running mate sa halalan bilang ikalawang kandidato sa pagkapangulo ay si Senator Loren Legarda. Ngunit siya ay nabigo para maging presidente. Na-stroke siya noong ika-10 ng Disyembre taong 2004 at dinala sa ospital ng St. Luke. Noong hating gabi ng ika-14 ng Disyembre taong 2004, namatay si FPJ sa stroke sa edad na 65. Inilibing si Da King sa Manila North Cemetery. Noong ika-14 ng Disyembre taong 2012, 8 taon pagkatapos ng kanyang kamatayan, isang monumento ni Poe ang itinayo sa kanto ng Roxas Boulevard at Arquiza Street sa Ermita, Maynila. Ika-13 ng Enero taong 2022, nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11608 na pinangalanan ang Roosevelt Avenue sa Quezon City bilang Fernando Poe Jr. Avenue. Sa kanyang ika-84 na anibersaryo ng kapanganakan noong ika-20 ng Agosto taong 2023, ang istasyon ng Roosevelt ng LRT Line 1 sa Quezon City ay pinalitan ng pangalan ng Fernando Poe Jr. Station. Ipinangalan din ang isang sports arena sa San Jose, Batangas na FPJ Arena bilang karangalan sa kanya.